posibleng rekomenda ng Trade and Industry Department kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbawi sa price caps sa oras na tumatag na ang presyo ng bigas sa loob ng dalawa o tatlong linggo ayon sa DTI may ulat si Clazel Pardil Kumaka siya ng budget ni Christina sa pamamalengke. Mas maraming bigas na rin ang nabibili niya. Ang dati kasing 53 pesos na per kilo ng well-milled rice, 45 pesos na. Ang alimbawa ganyan, 45, mapam, mapapamarami ka bumili. Kesa sa nakaraan, ang mahal. 50, 53, ganoon. Pero dahil nagmura, ilan yung nadagdag sa niya ganyan, sampo, so nadadagdagan siya ng sampo din. Ayon sa so Department of Agriculture, 95% ng mga rice retailers sa Pilipinas ang nakakasunod sa price ceiling na 41 pesos sa regular at 45 pesos sa well-milled. Nag-comply po ang ating mga retailers. 95% po yan kasi syempre hindi po natin may na meron po talagang mga umaalmang retailers. Um, even if may mga umaalma, patuloy pa rin po tayo nag-disseminate nag na, information para po ma-explain sa kanila na talaga pong um, importante pong sumunod dito sa ating price cap. At mabibigyan po natin sila ng ayuda. Sinisikap ng mga miyembro ng Grains Retailers Association of the Philippines na sumunod sa price cap pero malaki anila ang nawawalang kita. Sa isang araw, nabibenta po nila 20 sacks. So kung namumuunan po sila ngayon ng 50 pesos po, bebenta po nila ng 45 pesos, so meron po tayo limang pisong diferensya. That is po 250 pesos per kaban. Times po natin ang 20 po, that May is 5,000 pesos. Sama natin po dyan yung ating upa sa pwesto, manpower, in average po nasa 7,000 po yan in a day. So kung tatagal po ito ng 2 weeks, sabihin natin, isang or 3 weeks, isang linggo, o isang linggo lang, linggo lang that is 49,000 pesos. Bukod sa pagkalugi, problema rin anila kung saan makakahanap ng murang supply ng bigas. Nahihirapan tayo na maghanap ng para i-provide yung sa 41 pesos. Asa ngayon mataas pa kasi. Kaya tanong ng rice stakeholders sa pulong ng DTI kanina, kailan aalisin ang price cap? In 2 to 3 weeks sana mag-stabilize na yung market yung prices. Tapos, i-recommend ng Price Council kay Presidente na i na. Pag wala na rin siguro, mabigay na ayuda ang pamahalaan. Habang umiiral ang price ceiling, binabantayan ng mga otoridad ang presyo at kalidad ng mga ibinibentang bigas. Si Mang Chito, bibili sana ng murang bigas. Pero nang makitang naninilaw at durog ang 41 pesos na kada kilo ng bigas sa kulay pa lang naman, parang mag discourage ka ng bumili ng ganong klase ng bigas. Ano yan? Old stock? Ayon sa DA, ang regular na bigas, isang beses ginigiling kaya madilaw. 30 hanggang 40% ang brokenness o pagkadurog. Habang ang well-milled, dalawa o higit pang beses ginigiling kaya mas maputi. 15 hanggang 20% na durog. Kaya nga po tayo nag ng NFA kasi po sila po ang may technical expertise. Naintindihan intindihan po namin na maaaring naghahalo po ng mas maraming broken uh, sa mga regular milk. Kaya po ang NFA ay talaga pong on the ground para po matulungan ang ating consumers mag-assess sa market na atama ah, yan. Siyempre that is fraud, no? We are uh, niloloko na po natin ang consumers natin which is obviously actionable. So, yun po. So, iiwasan po sana natin yun para makaiwas din po tayo sa ating um, liability sa batas. Babala ng DA, criminal case ang mandaraya at hindi susunod sa price cap. Bukod sa financial assistance na 15,000 pesos, magbibigay din ng libreng transportasyon at market linkage ang ahensya. Yan ay para mas maging abot-kaya pa ang presyo ng bigas. Nakikipag-ugnayan din ng DA sa mga magsasaka para dalhin ang kanilang bigas direkta sa mga retailer at wholesaler. Taya ng DA aabot sa higit 2.93 million metric tons ang aanihing bigas sa katapusan ng Oktubre na tiyak na magpapababa sa presyo ng bigas. Kalaysal Pardilia para sa bayan.